Isaias, ang mensahe tungkol sa Tyre at Sidon. Ikadalawamput tatlong kabanata. Ang mensaheng ito ay tungkol sa Tyre. Umiyak kayong mga pasahero ng mga barko ng Tarshish, sapagkat nawasak na ang inyong daungan sa Tyre. Sinabi na iyon sa inyo ng mga nanggaling sa Cyprus. Tumahimik kayong mga naninirahan sa tabing dagat, pati na kayong mga mangangalakal ng Sidon. Ang inyong mga biyahero na nagpayaman sa inyo ay bumibiyahe sa mga karagatan para bumili at magbenta ng mga ani mula sa Shihor na bahagi ng ilog ng Nilo. At nakikipagkalakalan sa inyo ang mga bansa. Mahiya ka, lungsod ng Sidon. Ikaw na kanlungan ng mga taong nakatira sa tabing dagat. Itinatakwil ka na ng karagatan. Sinabi niya, wala na akong anak. Wala akong inalagaang anak, babae man o lalaki. Labis na magdaramdam ang mga taga-Ehipto kapag nabalitaan nila ang nangyari sa Tyre. Umiyak kayo, kayong mga naninirahan sa tabing dagat. Tumawid kayo sa Tarshish. Noon masaya ang lungsod ng Tyre na itinayo noong unang panahon. Nakaabot ang mga mamamayan nito sa malalayong lupain at sinakop nila ang mga lupaing iyon. Pero ano ang nangyari sa kanya ngayon? Sino ang nagplano ng ganito sa Tyre? Ang lungsod na ito ay sumakop ng mga lugar. Ang mararangal na mangangalakal nito ay tanyag sa buong mundo. Ang Panginoong makapangyarihan ang nagplano nito para ibagsak ang nagmamalaki ng kanyang kapangyarihan at ang mga kinikilalang tanyag sa mundo. Kayong mga taga-Tarshish ay malayang dumaan sa Tyre, katulad ng ilog ng Nilo na malayang dumadaloy, dahil wala nang pipigil sa inyo. Iniunat ng Panginoon ang kanyang kamay sa dagat, at niyanig niya ang mga kaharian. Iniutos niyang wasakin ang mga kampo ng Phoenicia. Sinabi ng Panginoon, mga mamamayan ng Sidon, tapos na ang maliligayang araw ninyo. Wasak na kayo. Kahit na tumakas kayo papuntang Cyprus, hindi pa rin kayo magkakaroon ng kapahingahan doon. Tingnan ninyo ang lupain ng mga taga-Babylonia. Nasaan na ang mga mamamayan nito? Sinalakay ito ng Assyria at winasak ang matitibay na bahagi nito. Pinabayaan itong giba at naging tirahan ng maiilap na hayop.
Umiyak kayo, kayong mga nagbibiyahe sa Tarshish, dahil nawasak na ang lungsod na pinupuntahan ninyo. Ang Tyre ay makakalimutan sa loob ng pitumpung taon, kasing tagal ng buhay ng isang hari. Pero pagkatapos ng panahong iyon, matutulad siya sa isang babaeng bayaran sa awiting ito. Babaeng bayaran, ikaw ay nalimutan na. Kaya kunin mo ang iyong alpa at tugtugin mong mabuti habang nililibot mo ang lungsod. Umawit ka ng umawit para maalala ka. Pagkatapos ng pitumpung taon, aalalahanin ng Panginoon ang Tyre. Pero muling gagawin ng Tyre ang ginawa niya noon, na katulad ng ginawa ng babaeng bayaran. Gagawa siya ng masama sa lahat ng kaharian ng mundo para magkapera. Pero sa bandang huli, ang kikitain niya'y hindi niya itatabi. Ihahandog niya ito sa Panginoon para pambili ng maraming pagkain at magagandang klase ng damit para sa mga naglilingkod sa Panginoon.